Kooperasyon sa publiko nahimong yawe sa hapsay ug malinawong Misa de Gallo. Rason nga mapasalamaton ang kapulisan sa GenSan tungod dakong tabang matud pa kini aron nga magpadayon nga magpabilin matud pa ang kahapsay ug kalinaw sa tibuok durasyon niini hangtod petsa twenty-four.
So far, well and good. Then peaceful po yung peace and order natin sa pag-celebrate sa Simbang Gabi. Galing ng day one up to karon. Uh, absolutely very cooperative ang mga tao, especially during kanang magsulod gud sa simbahan. Very cooperative sila sa atong security, security guard nga ipakita gyud nila unsay sulod sa ilahang mga gamit.
Si Julian ang nitambong sa ikatulong adlaw sa simbang gabi kauban ang iyang pamilya. Asa na anda na matud pa nilang mutambong sa maong aktibidad sa simbahan isip mga deboto.
Um, akong kauban jud kay dat dili man gud ko taga GenSan, taga Kiamba jud ko, nag-school lang ko dere. So sila mama, si nanay akong kauban didto magsimba, makumpleto jud nako na last year, na kumpleto nako. Karon lang jud wala kay busy lagi.
Human sa misa, may palibreng kape og pandesal usab gawas sa simbahan nga inisyatibo sa L G U GenSan ug pagharana sa mga estudyante sa College of Arts sa Ramon Magsaysay Memorial Colleges.
Um, ang initiative ay ang may initiative ani nga lipalibreng kape is coming from the city mayor. Mao gyud ni siya ang programa sa ato ang halangdong mayor, Mayor Lorelie Pacquiao, para mahatagan man og pamainit og pahalipay pod ang ato ang mga parishioners diri sa O L P G P Parish.
Mm, ang nag-initiate po ani is ang among college president po, which is si uh, Sir Christopher Franz Maria Armiliado for the Pamaskong Handog po of R M M C po. Sa karon naa mi champorado, naa sad mi papandesal karong adlaw, ma'am.
Naglaom ang kapulisan nga magpadayon ang kooperasyon nga ginahimo sa publiko aron nga makaangkon og mabungahong Pasko ug bagong tuig ang syudad sa General Santos.
Generally peaceful talaga. At hopefully magtuloy-tuloy hanggang matapos itong Simbang Gabi ngayong December twenty-four.
In the heart of changing lives, kini sa M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.